Salamat naman. Pero, pero dito pagtanggal ko.
Ano eh.
Magkano yung
Hindi, ano eh. Mahina na talaga kuryente ko doon.
Hindi, pero maganda-ganda dito.
Bahala na si Junior. Sabi ko, bahala na sa'yo. Uy! Ano ba trabaho yan? No?
Sumasala ang tubig. Ayan.
Nilagyan niya ng ano eh, cable, ng ano na eh.
Ito ba ang problema ng motor mo?
Mahina na talaga kuryente. Mahina na talaga.
Namamatay pag nadadaan sa basa? Ayan.
Kinakaya ng gusto. Mahina na talaga to.
Tawagin na lang natin.
Ha? Bahala si Junior dyan.
Tubig, aagos na naman.
Bago na naman ba yan? Alin ba?
Birit.
Hindi kayo mababa.
Ayan, okay. Walang talo ng kuryente, kahit kapitan mo dito, umaandar. Hindi ka nakukuryente. Ayan, okay.
Helmet ko ba yun?
Wala, kahit saan, walang kuryenteng tumatalon. Kahit kapitan mo dito, wala.
O, sige tayo, salamat po, tatay.
Ayan. Okay. Para dun sa mga motor na laging namamatay ang motor pag dumadaan sa basa, ayan. Ito ang solusyon.
Tamang bingo. Bayaw.
Ayan. Basang-basa na iyan ang floor mat. Umagos na naman ang tubig. <laughs> Okay na po. Ayos. Salamat po.
Tay, sanay kayo sa mababa, tay. Sanay kayo sa mababa. Binababa.
Kailangan walang talo ng kuryente sa spark plug cap. So, okay. Sinakal na natin yung cap. Dito, napuputol kasi yung cable tie pag naiinitan. So, da, kanina cable tie ang nakakabit. Kaya nilagyan natin ng alambre. Pag naiinitan, napuputol yung cable tie. Tapos, eto, ayan. Sa ilalim, ang nilagay ko is clamp. Para kahit uminit siya ng uminit, okay lang. Okay, so ayan po yung ginawa natin paraan. Kahit madaan sa tubig, mabasa na mabasa, okay lang. Kahit ilusong sa baha, pwede. So, okay na po. Kuya Janel, buksan mo na! Okay, sige.
Babasahin ko.
Ayun ba yun? Makapasa to.
Eh, namamatay ito pag nadadaan sa basa eh.
Hindi, mga pagkaka.
Oh, ayan.
Pagka nadadaan sa basa, sa tag-araw gamitin kamo.
Oo, pag nadadaan sa basa, ito'y namamatay. Oh.
Sa tag-araw gamitin.
Ha?
Sa tag-araw gamitin para tuyo lahat.
Ayan. Ayan, hindi man lang bumababa ang minor, oh. Pag ito'y nadadaan sa basa, namamatay. Yun ang pinoproblema ng may-ari. Problema, mahirap nang pa-startin pag namatay. Ayan. Kaya, eto. Ayan. Ayan, nakaminor lang. Pero, basang-basa na ng tubig, oh. Kahit dito sa may mismong loob, oh.
Ah, binabasa mo, spark plug.
Oo, eh, pinapakita natin na ano.
Ano pinalitan mo dyan? Yung cover lang.
Yung cup. Cup lang, ito lang, cup.
Kaya nga, yung cup. Pinaka
Oo. Ayan, kahit hawakan mo yan, walang kuryente yan. Oh, hindi tumatalo ng kuryente. Ayan, nagbaha na tuloy. <laughs> Hindi ko nasahod yung tubig. <laughs> Baha na dito. <laughs> Eh, oh, pakipatay na yung tubig! Kuya! Okay, salamat po.